Pangalawang araw, winter ngayon dito sa Japan kaya masarap matulog. Lalo ngayon di pa kami nagsisimula magtrabaho kaya talagang kain tulog lang ang ginagawa namin maghapon. Ako si Bhajie, isang O F W sa Japan pero hindi mayaman. Sinusulit ko talaga matulog ngayon at pag nag-umpisa ng work namin ay di ko na magagawa ang ganitong kahabang tulog dahil alam ko na di magiging madali at perpekto ang flow ng trabaho ko. May mga time na may stress din ako, may mga time na magkakamali at mapapagalitan ako dahil alam ko lahat ng yun hindi maiiwasan. Kaya mahabang pasensya lang ang kailangan. At ito nga, bumangon na ako at nagligpit na ng higaan. Sabay nagkape at tumingin sa kapaligiran. Maya-maya pa ay bumalik na ulit ako sa kwarto ko para gumayak at pupunta kasi ako sa Daiso, yung malapit lang na department store dito sa amin. Meron kasi ako mga nimutsu na ipapadala sa mga kapatid at kaibigan ko. Bibili kasi ako ng tape para maibalot ko na maayos yung mga ipapadala ko dahil malalayo din yun. Meron sa Saitama, meron sa Ehime at meron din sa Toyohashi. Bibili na din pala ako ng iba pang gamit na kailangan ko. Yaman na rin naman napupunta ako. At dito nga pala yung Daiso na pupuntahan ko. Malapit lang pala ito sa amin. Limang minutong lakaran lang, dito ka na. Dahil sobrang lapit lang talaga. Maswerte kami at dito kami napunta dahil paglabas ng apartment namin, nakapaligid ng mga pamilyan sa amin kaya hindi na kailangan pang mag-commute o magbisikleta. Pagdating ko nga dito ay sa second floor na agad ako dumiretso dahil andun yung mga bibili na kailangan ko. Inuna ko palang bilhin yung tape dahil ito talaga ang pinakasadya ko dito kaya ako nagpunta. Baka kasi makalimutan ko pa. Minsan kasi may pagkakalimutin din ako. Parang yung minahal ko dati, nalimutan na ako. De, joke lang. Bumili na rin pala ako ng lalagyanan ng sabon sa lababo. Gunting dahil kailangan ko din to panggupit sa box na gagamitin ko. Naisip ko na kailangan ko din pala ng tsinelas sa pangloob at malamig ang sahig ngayon, lalo ngayon winter. Kaya kumuha na rin ako ng isang pares. Bumili na din pala ako ng basahan para sa pintuan para di basaan pa ako pag nanggagaling ako sa banyo pagkatapos maligo. Nung nakuha ko na ang mga kailangan ko ay binayaran ko na nga ang mga ito. Medyo mahaba din kasi ang pila sa cashier kaya dito na lang ako sa machine. Isa pa, mas mabilis dito. Scan mo lang isa-isa mga barcode tapos yung machine na ang bahala mag-total nito. At pag okay na at na-scan mo na lahat, pasok mo na lang yung pera mo. At kung may sukli pa, kuhanin mo. Pagkalabas ko nga ay katatapos lang pala umulan. Mukhang uulan pa ata.
So ayan, at naabutan na ako ng ulan. Uulan pala dito ngayon. Kala ko snow na itong pumapatak eh. Tubig lang pala. Naabutan na ako. Kaya kailangan ko mag-apura. Takbo! Bali, malapit nga lang pala kami dito sa mga supermarket dito sa mga pamilihan. Ayan, sa likod lang namin. Kumpleto na rito. May mga convenience store. Ayan, bali ito na. Ito na yung apartment namin. Ayan o. Ayan. Kaya nilalakad lang namin. Swerte nga namin kasi dito kami napunta sa malapit sa mga pamilihan. At hindi na namin kailangan magbike. Kaya naglalakad lang kami. Hindi na namin kailangan lumayo pa para makabili. Kaya uh, thankful kami that thankful kami at dito kami napunta.
Pagdating ko nga sa apato ay di na ako nag-aksaya ng oras. Binalot ko na lahat ng mga dapat kong balutin dahil kailangan ko na lahat ipadala to para wala na akong iisipin. Bali isang box na lang pala yung babalutin ko dahil natapos ko na yung dalawa kagabi. Kinulang lang talaga ako sa tape kaya bumili pa ako. At ito nga, tapos ko na yung tatlo. Ready na ipadala. Dali lang naman ipadala ang mga to. Sabihin mo lang sa kahera o kahero na Chakubarai para yung papadala mo na magbabayad. Tapos maiaabot sila sa iyong form tapos pipilapan mo lang yun. Pangalan mo, address mo, at contact number mo. Kung wala kang contact number, okay lang. Tapos sa receiver naman halos ganun lang din. Pangalan, address, contact number din. Tapos tatanungin nila kung anong laman ng box. Sabihin mo lang kung ano. At kung alam mo naman, ikaw na magsulat para di na nila tanungin. Tapos ikaw na rin ang maglagay kung anong oras nila gusto ma-receive at kung anong araw sila available. Ganun lang kadali. Pagkatapos, bigay mo na sa cashier ang form. Pag kumpleto na at naresibuhan na nila, pwede ka nang umuwi.
Para may padala na natin. Simple lang naman eh. Pinapasulat ko na sila. Iniresibuhan na lang.
えっと、き、お届けがじゅうにがつのにじゅうしちにちになりますけど、いいです？
Ah, hi.
時間の希望あります？
Ah, kuji kara, ii desu ka?
よ、夜？
Ah, asa.
朝？
Asa.
えっとね、朝だったらにじゅうはちにち翌日に なりますけど。
Ah, so hachi ji kara yoru daijoubu desu ka?
うん。夜？
Hai.
じゃあ、えっと、夜は午後しちじから午後くじでいいです。じゅうくじからにじゅういちじ。
Hai, onegaishimasu.
はい、じからくじですね。
Hai. Hai.
はい。で、オーケー ボタンを押してもらっていいですか？はい。こちらで向こうでせんにひゃくごじゅうえん払ってもらいますね。
Hai.
これは今日の控えですね。
Hai. Arigatou gozaimasu. So ayun, bali na ipadala ko na. At ito yung mga resibo. Oh, di ba? Mabilis lang naman eh. Bali itong ano, resibo na to, isesend ko lang sa kanila, pipicturean ko. Tapos isesend ko sa kanila para alam nila yung babayaran nila ron.